Salamat po ngayong araw na ito at binigyan tayo ng magandang panahon. Panginoon, salamat sa araw na ito na kami nagkatipon-tipon para sa isang mahalagang okasyon na ito. Isang papuri at pasasalamat sa mga biyayang aming natanggap sa buong taon at sa mga susunod pang mga taon. Ang araw din po ito ay ang paggunita para sa aming mahal na si Christina Capuchino Magsumbol na pumanaw ilang buwan lang din na nakakaraan at sana'y maging masaya siya at tahimik sa kanyang kinalalagyan ngayon. I-bless din po natin ang lahat ng nandito sa salu-salong ito ngayong araw na ito sa pagkabuhay ni Jesus. Sana tayo maging ligtas, malakas at may kapayapaan sa ating pamilya. Si Ronald na namamahagi at siyang nagdaos ng salu-salong ito upang tayo mabigyan ng kaunting kasiyahan katulad nito. Sana ibigyan siya ng malakas na pangangatawan. At sa may bahay na siyang kumupkop sa kanya, sana po'y pagpalain ang inyong buong pamilya. Naway tayong lahat ay umuwing masaya sa kanya-kanyang tahanan, baon ng ngiti at pasasalamat sa lahat ng biyaya nating matatanggap ngayong araw na ito. Pagpalain po tayong lahat ng Poong Maykapal, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.